Uy, Noah, buti. Baby! Para masali ka sa vlog, bilis.
<laughs>
Go, go. Papunta kayo na, yun.
Hi!
Papunta mo doon, papunta mo doon.
<laughs> Halika, Bi, halika, Bi. Sali, sali sa vlog. Ito si Mami A J. Si Mami Grace. Ang A J's and Me. Ayun. Ayan na sila kasama ang tatlong chikiting. Maglalaro na sila sa tubig. Hmm. Yun, sarap. Meron din doon. Ang dami din doon sa unahan, guys. Basta puno itong linyang ito. Just follow the riverbed. Sus, puno yan. Papunta doon. Oh, sarap dyan, oh. Ligo. Kaso ang lamig naman ng tubig. Malamig po ang tubig dito sa river na to.